Kaya pa pala sa puso.
Oh, sir.
Ito, kumusta? Ang isang motor.
Ah, dyan pala. Ayos lang.
Ayaw kumarga ng hangin. Baka dapang-dapa kasi.
Kaya ko pa ba yan?
Local eh. Ayun oh, may lumabas na rin yung ply niya oh.
Oo.
Local yung binili ko kasi eh.
Eh, baliktad mo na eh. Center stand mo na. Baliktad.
Ilak mo pala yung box para hindi pasukin.
Mahanginan ka pa.
Kaya pa yan.
Mayroon pa. Wala na talaga pala. Yan, wala na. Saan yun?
Basta na sarado mo lang.
Gilid. Ah, wala na. Yung gilid na pala. Napukpok lang. <laughs> Ganun lang pala ang teknik.
Doon sa box na. Kaya pinapano ko kayo sa upuan.
Ay, salamat.
Bakit?
Thank you very much. Ikaw ng paraan ni tatay. Kung sa iba yan, wala na. Sabihin, wala, hindi na kaya yan. Galing, galing, galing.
Now, eh, dito, iyan ang inaano, ano.
Galing tatay. Kaya pa pala yun, no?
Okay na.
Okay po, thank you po very much.